Ay dumami at humaba ang ating reserve, ay mag-stabilize na ang ating mga presyo. Babantayan namin na mabuti para tiyakin na
Yan ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na siya ring tumatayong Agriculture Secretary kaugnay sa mahal na presyo ng bigas. Sa ngayon, pumapalo ang bentahan nito sa 40 pesos hanggang 55 pesos kada kilo, depende sa klase.
ang binabantayan siyempre natin yung farm gate price dahil yun ang nagpataas sa presyo ngayon at pati yung pag-import ng mga ibang inputs at saka ng bigas mismo.
Malapit na raw bumaba ang presyo ng bigas dahil panahon na ng anihan, partikular sa Nueva Ecija, Isabela at North Cotabato. Patuloy na binabantayan ng Department of Trade and Industry ang presyo, alinsunod sa utos ng Pangulo. Ayon sa Federation of Free Farmers, magsisimulang bumaba ang presyo ng bigas sa susunod na buwan. Pero bago mangyari yan, papalo raw muna ang presyo nito sa huling bahagi ng Agosto, lalo na kung